So good morning guys, nandito nakauwi rin ng Bicol. So wala pang tulog. Bisitahin natin.
Kayo kayo dito.
Oh, so, uh, yung Marilao po. Tam, ano talaga? Lam, yung Lambakin. Lambakin. Barangay Lambakin po. So ayan guys. Five years siya na stuck. Ngayon sinisimulan na siya si Father. Father! Hello Lucky! Lucky Lucky! Tada! Burugis! Burugis!
Huwag mo ano yan, bago ang buhangin.
Ah, ayan na si Mami. <clears throat> Yung deep well namin guys. Malalim talaga.
Nasa lugsog ka niyan pa.
So, ito yung tambayan namin dito. Ito guys, tambayan to. Receiving area. Aray ko, napatid ako sa bakal. Sakit. Tapos ito yung main door. Ito yung main door guys. Tapos yung pinakasala natin. Yan, sala. Sala lang ito. Tapos ito yung uh, kusina. Tapos dito C R. Dito kwarto. Kwarto. Tapos itong area na to guys, itong tawag dito, itong sobra na to. Tinara ko talaga to eh kasi lalagyan ko siya ng swimming pool. Yan, dyan. Gagawin natin siyang resort, private resort guys. Tapos lalagyan din natin yung second floor. Yan. Bali, five years na stock to. Magsi six years na oh, di ba? Pag hinawakan mo, wala na, hindi na. Pumupugpog na yung bala, uh, hollow block. So, eto bahay ni mama ko, ni papa. So, ayan. Si Kuya Angay doon. Meron yan allowance dito sa may likod. Ah, ah, ayan. May lakaran ako sa likod guys.
Ay na, oh. Oh, pasok, pasok.
At nang bandang gabi na nga guys, kumain muna kami sa restaurant ng kaibigan ko, ka-teammate ko dati sa Chef Shoe Signature guys. So yan, napakasarap ng pagkain guys, lalo na pag gutom na gutom ka.
So, guys, yung anak ko, ayaw niya sa kotse sumakay. Gusto niya sa back ride ng tricycle. Good boy. Guys, babalik sa beach bago umuwi ng Manila.
Pupunta kami ngayon beach ulit. Ah, ah, ah.
Oh. Ayan guys, pupunta ulit kami ng beach.
Beach namin.
Thank you, Lord. Jesus name. Ayan yung asawa ko guys. Nag-iintay pa namin. So, yan.
Dad, punta muna tayo sa bahay nila Lola Takoy.
Punta na kami. Oo.
Okay, okay. Naduglo pa ako niyan, mga bababa ko yan.
Uy! <laughs> Nadapa. Nadapa yun.
Nagapay, ikaw
Ang dudugtong mo lang dyan, kaunti na lang yung bakal, tatlo na lang ang bakal.
Ha! Look!
Wala, ah, yan guys, uh, pupunta kami second time sa beach bago umuwi.
I love Jepoy.
Andito yung mga pamangkin ko. Yung asawa ko nagda-drive ngayon guys. And ando naman yung panganay ko guys. Gusto niya palagi sa tricycle sumakay si Papa tsaka kapatid ko. So, ayan. Uh, so guys, nag-enjoy yung mga bata sa likod.
Picture.